Grabe upuan, oh. Yung upuan. Ang gaano ka-old. Gawa pa sa ano. Yes. Hmm. Ab, ano ata to eh. Kung anong tawag dyan. Ang kawayan. Ano. Grabe na preserve pa nila yung mga ano, mga old pictures ng mga Marcos. Ito yung cabinet nila.
Oh, home, hey there. Ready na ha? Diyan ang ako.
Ano mga cabinet? Ano? Ah, talaga sinauna talaga to. Parang kapis pa, kapis. Kapis ang kanilang ano eh. Hmm. Galing pa to sa shell ng isang ano. Iba naman. Preserve pa nila yung ano. Ganda. So, ito yung kainan nila. Then, pagdating dito may upuan. May upuan, tapos, yung pagtingin mo sa malayo, tanaw mo na yung lag lake, pala lake. Mm. Mm.